Hello kabayan, nagbabalik muli si Michelle sa bago kong vlog na Mitch Milante Vlog. So, kung hinahanap niyo po ako sa aking page na Michelle Milante po, hindi niyo po ako makita kasi alam niyo na ang dami nagre-report sa akin, mga naiinggit sa akin, mga epal na basher, mga epal na vlogger na naiinggit sa akin. Kaya, ayun, hindi ako ngayon makita sa Pilipinas. Pero I hope one day bumalik ano. Well, anyway, let's moving forward ano. So, pero siya nga pala, may TikTok nga pala ako. Doon niyo po ako makikita. At meron po akong bagong vlog na Mitch Milante Vlog. At meron po akong Michelle Milante Vlog sa aking YouTube channel po. So sana po suportahan niyo po ako yun o sana po masubaybayan niyo po ako yan. So ako po ay nagba-vlog po about po real talk sa Canada lang po. Wala pong eklabush, puro katotohanan lang at hindi ko po kinukuha kung saan saan ang aking mga sinasabi. Yan po ay hango sa tunay na pangyayari dito sa Canada. <laughs> Ang kulit ko eh, no? Well, anyway, iba ang gusto ko sa inyo i-share actually. And ang ganda pala ng paligid namin. <laughs> Kung titignan nyo, yan namin yung pine tree and kasama pa yung aking mga doggy. Well, so ngayon, ang pag-uusapan natin kabayan, kasi ang dami po sa akin nagme-message. So, gusto kong bigyan sila ng kahit man lang advice, 'di ba? Kasi hindi ako makatulong sa ano eh, sa financial way, but then I can give you some advice kabayan. Again, disclaimer lamang po. I'm not an immigration, isa lang po akong vlogger. So, vlogger lang po si Michelle Kabayan. Yun lang, advice lang po mabibigay ko po sa inyo. Ito po, no, ang dami po sa akin nagme-message, yung mga followers ko po, sinasabi po na parang hindi mangyayari yung magaganda sa workplace nila, yung binubuli sila, hinaharas sila, binabawasan ng oras sila, pinag-iinitan sila. Halos lahat, ang dami sa akin nagme-message, sinasabi, ano bang gagawin? Well, lagi ko sinasabi diyan kabayan, i-research nyo po yung Vulnerable Open Work Permit. Yung Vulnerable Open Work Permit po, ito po ay related po kung kayo po ay physical stress na, mental stress na, emotional stress na, it's time to stand up for yourself and magsumbong ka na sa IRCC. Colleen, what are you doing? <laughs> Sorry po, sorry. So, kailangan mo talaga magsumbong sa IRCC pag ganun ang nararamdaman mo. And, alam nyo ba, ang dami ho talaga nga, meron ho ko dati na-interview kung kilala nyo po si Ulikba in Canada. And actually, hindi lang po si Ulikba in Canada, isa rin po siya sa na-approve po ng Vulnerable Open Work Permit. So, kapag hindi niyo na makayanan ang stress sa trabaho nyo, kilos na, magreklamo na kayo. And tandaan nyo po, pag nagreklamo po kayo, hindi po malalaman ng employer niyo yan. Wala po makakaalam. At dapat po, wala po kayong pagsasabihan na o kahit sino man Pilipino, sa sarili mo lang. Kasi pag ikaw nagsumbong sa IRCC, lahat yung confidential.
Confidential, kabayan, walang makakaalam yan. At pag nalaman nila na totoo ang sinasabi mo, pwede kang ma-approve sa tinatawag na Vulnerable Open Work Permit. Binibigyan ka ng pagkakataon ng Canada na makapaghanap ng another employer. Yun yung, kabayan, para makaalis ka na dyan sa toxic na environment na yan kung saan ka man nagtatrabaho. Yun ang maganda nun, di ba? Kaya maganda ang Canada, eh. Kala nyo ba, wala silang batas para sa ating mga TFW? Meron po, actually, meron po silang batas. Kaya po, nandyan po yung Vulnerable Open Work Permit para po protektahan tayo. Makaalis na tayo sa toxic na lugar na yan. And then, one more po noon, kung natatandaan nyo po, dito po, hindi ko matandaan kung saan sa Canada yon. Merong dalawang Pilipino. Actually, sa dollar store ba siya o Dollarama? Nakalimutan ko na, basta something, something dollar store po, no? Nagsasalita po sila sa language po nila na Pilipino. Tapos, para sinasabi ng manager na hindi pwede yan. Alam mo ba, hindi ko alam kung ano nangyari doon, but then, alam nyo ba, kasi nga feeling na pinag-iinitan sila yung mga Pilipino doon, bawal pala magsalita ng Tagalog, which is hindi naman pala. Hindi pala pwede yung ganun. At parang hindi ko alam kung ano nangyari, pero alam ko, nagsumbong din sila sa IRCC at ayun, na-approve din sila sa open work permit actually, kabayan. Tandaan nyo, pag totoo lahat na sinasabi nyo, tas may katibayan pa kayo, malaki ang chance nyo actually. Huwag kayong papaapekto, lalo na yung pag mga management, yung mga Pilipino. Naku, ang epal ng mga Pilipino, sobra. Namimili pa yan, grupo-grupo pa yan, susuportahan niya lang kung sino gusto niya suportahan. Diba? Tapos pagdating ng side duties, ha, ito pagdating ng side duties, yung mga favorite niya mga tao, konti lang ang mga side duties. Tapos hindi niya favorite, ang dami nilalagay na trabaho. Oh, sinong relate diyan? Totoo yung sinasabi ko, I've been there, kaya alam ko yan. Pag Pilipino talaga kasama mo, hindi ko naman nilalahat ha, hindi ko po nilalahat. Baka may mga epal na basher na naman dyan, hindi ko nilalahat. Pero madalas, laging merong ganong senaryo. 'Di ba? So, ayun po masasabi ko sa inyo, no? You need to stand up for yourself, kabayan. Magreklamo ka na kung hindi mo na kaya yung ano, sitwasyon na yan. Yung parang feeling mo mababaliw ka na sa sitwasyon mo. Naku, naranasan ko dati yan, pero wala akong choice. I need, kasi hindi ko pa alam to dati. Hindi pa ako vlogger dati, hindi ako ganong nagre-research research. Eh ngayon, alam ko na, natututo na ako dahil alam ko na kung saan ako tutungo, alam ko na kung saan ako tatawag. Alam mo yung ganun, pero tandaan nyo, kabayan, laban lang tayo, laban lang, but then in a good way. At saka tandaan nyo, nasa Canada kayo, pwede kayong magsalita in your own way, magsalita kayo sa boses nyo, ilabas nyo kung ano yung nararamdaman nyo, pero wag kayong mananakit. Bakit? Kasi nandito kayo sa bansang Canada. Mahirap na magka-record kayo. Okay lang kung magsalita kayo ng hindi maganda, okay lang yan. Pero para sabihin nyo na mananakit kayo, hindi maganda yan. Pero tandaan nyo, Tandaan nyo, kabayan, <laughs> again, tulungan nyo din yung sarili nyo. Huwag nyo hayaan na habang buhay ay ginaganyan kayo ng mga binubully kayo ng management nyo, hinaharas kayo, hindi tama yan. It's time to stand up for yourselves, kabayan. Ayan, ano po ba ikukwento ko sa inyo? <laughs> And actually, meron akong isang followers na, ay, taga ano din siya, taga Quebec. Nag-complain din siya actually dahil sa ang management niya naman, Pilipino din. Ang epal ng mga Pilipino, no? Ay naku, bakit kaya mga Pilipino, imbis na magtulungan tayo, grabe, hinihila pababa. Again, hindi ko po nilalahat ha. Alam ko po meron pong mababait na Pilipino dito sa Canada. Hindi ko po nilalahat. But then, I'm speaking on my experience and nagsasalita po ako, di ba, sa mga sinishare din po sa akin ng aking followers, yung sa mga nararamdaman nila at nai-encounter nila. At ito ang pakinggan nyo, ito yung pinaka ano, ito ah, shout out dyan sa mga nambubuli, sa mga nangaharas, sa mga pinag-iinitan yung mga TFW. Alam nyo ba, meron hong isang Pilipino, actually po, ito po ay nasa syudad. Hindi ko na po sasabihin kung nasan po ito, no. Meron pong isang Pilipino, isang Pilipino di siya, isang management na Pilipino at isang Pilipino na sobrang binully yung isang Pilipino. Alam niyo ba, sobrang iyak niya, hindi niya nakayanin, kumbaga nababaliw na siya eh. Alam niyo ba ginawa ng Pilipino? Nagreklamo po siya. Nag-file po siya ng case dun sa Pilipino na management na yon. At nakarating po ito sa korte. Sobrang iyak talaga ng Pilipino sa ginawa sa kanya ng management sa kanya. Alam niyo ba, itong suspect po. <laughs> Suspect ba tawag ko? Ewan ko lang, hindi ko alam kung tama ba yung word ko. Ito yung isang Pilipino na to, ng management na to. Alam niyo ba, natanggal po yung permanent residence niya. Hindi niya rin po na-renew po yung, nag-apply po siya ng citizenship, hindi rin po na-renew. Dahil po meron siyang case dito sa Canada. Alam niyo ba, ang isang category po ng good citizen, ng Canadian citizen, or ng isang permanent residence, dapat po meron po tayong good moral. Isa po yan actually. So, ganun pala yun, ano. Again, pwede niyo po itong i-research. I'm not so sure, kabayan, kung, kasi ano to eh, <laughs> paano ko sasabihin sa inyo? So, kapag kayo po ay nagkaroon ng case na hindi maganda, maaari pala maapektuhan yung status natin dito sa Canada. Yun ang masakit ng kabayan. Alam nyo ba yung Pilipino, yung management na Pilipino, grabe, sobrang iyak. Napauwi siya. It's actually 6 months ago na po ah. 6 months ago na. At nanalo po yung isang Pilipino na nag-file ng case. Kasi hindi niya na daw kaya eh. Kumbaga nababaliw na siya eh. Yung ginawa sa kanya ng Pilipino, sobra talaga. Biro niyo yun. Kaya kayo sa mga management dyan na mga maeepal, huwag po kayo masyadong maepal. Kita nyo, nagreklamo yung Pilipino dahil hindi nakayanin yung pambubuli sa kanya.
Ayun, di ba nanalo siya sa kaso? Yung isang Pilipino napatalsik na sa Canada, wala na. Kaya sana naman po, isipin din po natin kung makakasakit tayo ng kapwa natin. Di ba, isipin po natin, yung kinakawawa mo yung may pamilya din yun. Di ba? Hindi mo ba naiisip na baka pag tinanggal mo siya sa trabaho, saan siya kukuha ng kakainin? Di ba, ang hirap maghanap ng another LMIA dito. Grabe, hindi ko lang alam. Ang hirap. PR ka na nga, nahihirapan ka pa maghanap ng trabaho. Ano pa kaya yung mga naka-TFW? Di ba yung mga tourist visa na naghahanap ng trabaho, di ba? Kaya sa mga management diyan, I'm speaking hindi lang po sa Pilipino. But din kasi Tagalog ang sinasabi ko eh, di ba? So Tagalog yung nakakaintindi sa akin eh. Ito it's for everyone po to, no? Hindi lang Pilipino gumagawa nito. Maging ano po tayo sana, maging responsible po tayo sa action natin. Kasi kawawa yung ano eh, kawawa yung minamaliit, hindi siya makapagsalita sa boses niya. Eh, nakahanap siya ng katapat, yung isang Pilipino. Pinile niya ng kaso. Ayun, nanalo siya. Ayan, sana po kabayan meron kayong natutunan dito sa bago kong vlog na to. Again, from binully yung isang Pilipino. Alam niyo ba, sobrang iyak niya, hindi niya nakayanin, kumbaga nababaliw na siya eh. Alam niyo ba ginawa ng Pilipino? Nagreklamo po siya. Nag-file po siya ng case dun sa Pilipino na management na yon. At nakarating po ito sa korte. Sobrang iyak talaga ng Pilipino sa ginawa sa kanya ng management sa kanya. Alam niyo ba, itong suspect po, <laughs> suspect ba tawag ko? Ewan ko lang, hindi ko alam kung tama ba yung word ko. Ito yung isang Pilipino na to, ng management na to. Alam niyo ba, natanggal po yung permanent residence niya. Hindi niya rin po na-renew po yung, nag-apply po siya ng citizenship, hindi rin po na-renew. Dahil po meron siyang case dito sa Canada. Alam niyo ba, ang isang category po ng good citizen, ng Canadian citizen, or ng isang permanent residence, dapat po meron po tayong good moral. Isa po yan actually. So, ganun pala yun, ano. Again, pwede niyo po itong i-research. I'm not so sure, kabayan, kung, kasi ano to eh, <laughs> ano ba sasabihin sa inyo? So, kapag kayo po ay nagkaroon ng case na hindi maganda, maaari pala maapektuhan yung status natin dito sa Canada. Yun ang masakit ng kabayan. Alam nyo ba yung Pilipino, yung management na Pilipino, grabe, sobrang iyak. Napauwi siya. It's actually 6 months ago na po ah. 6 months. So, ayan kabayan, sana po meron kayo natutunan sa na-share ko po sa inyo ngayon. Ayan, kaya sana po, ano no, bago po tayo manakit ng kapwa natin or makapagsalita hindi maganda, tingnan muna natin yung sarili natin, 'di ba? Bago tayo mang-judge ng iba o bago tayo mambully ng iba. Kawawa sila actually.
So, kung gusto niyo po itong aking video to, meron po akong YouTube channel, Michelle Milante Vlog po. Ito po siya, kabayan. Sana po <laughs> masuportahan niyo naman po ako. Sana po mag-subscribe naman po kayo para umabot na siya ng 1,000 subscriber. Nakumita na ako kay YouTube. And ayan po, meron po akong bagong TikTok. TikTok, ayan po, nag-umpisa na po ako sa TikTok. And salamat po pala sa mga sumusuporta sa akin sa TikTok. And meron akong bagong vlog na Mitch Milante Vlog. Ayan, makikita nyo na muli si Michelle sa FB. Ayan, Mitch Milante Vlog. So sana po, kabayan, suportahan niyo po ako dyan. Again, God bless po sa lahat sa inyo. And salamat po lahat sa mga sumusuporta sa akin. Again, si Michelle po ito. Usapang real talk lang po tayo sa Canada. Wala pong eklabush. Follow for more, kabayan!